Yan siya mga buddy, si ma'am. So, ayun. Puntahan natin. Ay, init. So, puntahan natin si ma'am. Alright. Nandito si ma'am. Ah, magandang tanghali po.
Naglilinis kasi ako noon, sir. <laughs>
<laughs> Yan mga buddy, si ma'am. Ma'am Manuel mga buddy.
Manuel.
So, tingnan natin yung account niya mga buddy.
Dito na tayo?
Dito na lang po ma'am. Para ma-check natin. So, pa?
Order muna tayo, sir.
Hindi na po. Ayusin lang natin, grabe. Bale ano, eh, dito tayo na eh. Kasi dyan ako na eh. Tabi tayo kasi against the earth eh. Yan, dito tayo para... Yan mga buddy. Bale, ano naging problema ng account mo, ma'am? Check po natin. So, yung mga buddy, ang problema ni ma'am ay ano, sa kanyang monetization po, no? So, bale si Ma'am Manuel po ay produkto ni Boss Japer, no?
Japer. Siya ang nag-ano sa akin ng one thousand.
Ayan. Ayan, siya ang nagpa-graduate, kumbaga.
Nag-graduate sa akin ng one thousand.
Kasi dati mga buddy, may, may programa si, si Boss Japer na parang pinapag-graduate niya yung mga, oh, nagla-live siya para mag, magtumulong ng mga subscriber dun sa mga maliliit na YouTuber mga buddy.
Nagla-live siya.
At si, ah, uh, oh, kaya si Ma'am Manuel yung isang ano niya, napag-graduate
Sumusugod siya sa mga bahay ng bahay. <laughs> Ako unang na ano niya, isa sa una na napag-graduate niya ng one thousand.
para ma-monetize po. Ayun, ang galing. So, bali, ano po kayo ma'am, di ba? O F W po kayo dati.
Mm.
So, anong, ah, oh, doon pa po kayo na ano, na,
two thousand sixteen ako nakauwi. Dun sa Saudi pa.
doon pa kayo, nag-YouTube doon pa po kayo. Oh, ang tagal na pala ma'am.
Mm, nandun ako sa Saudi. two thousand, two thousand, two thousand twenty, two thousand twenty.
So, ibig sabihin, two thousand sixteen pa po kayo nag-YouTube. Ay, two thousand. Ah, twenty twenty. Apat na taon na po.
Mm. Kaya nga, ang ano ang views ko dyan, umabot na ng eight thousand.
Ah, ang tagal na rin pala mga buddy.
Hindi ko alam kung totoo yan.
So, ayan, check natin ma'am yung ano niya, yung yung pinaka-problema ni Ma'am Manuel.
Check natin. Para ma-monetize na tayo. <laughs> Pasensya na kayo sa kulitan ko.
No, wala ma'am, walang problema po. Basta ako ma'am, basta may time po. Ah, ano lang po, ah, walang problema.
Ano, wala akong sir load. Hindi mo ma-, baka hindi mo makita.
Ay, wala po kayong, ay, i-connect ko lang siya muna mga buddy sa ano, cellphone natin.
Tama. Ano tayo, kung ano, magpaload tayo. Open mo na ako, sir.
Hindi na yun, huwag na po, huwag na po ma'am. Ah, alis na, ano rin po ako, hindi rin po ako magmamadali. Ay, magtatagal ma'am para ano. Okay na po yan, Nay. Ah, sa talyer po kasi ako. Kaya ito po yung kailangan natin para ma- ma-apply po natin sa monetization. Pero check pa po natin kung na-meet nyo na po yung requirement. Pa po na-meet yung watch hours po. Sa watch hours pa po yung kailangan nyo. Bale, ano pa po siya. Ito po po yung watch hours nyo, ma'am.
Ang lifetime niyo po mula nung nag-umpisa po, ito pa lang po siya. Ayan, watch time hours, two hundred thirty point five po.
Twen-
Kailangan po kasi dyan, ma'am, four thousand po.
four thousand.
Pero yung subscribers po, okay na po, okay na po.
Okay na.
Tapos, ah, ang pwede nyo pa po ng pagkakitaan is yung, ah, kung may magpapamember po sa inyo, ito po.
Tapos,
Tsaka yung sa super. Sa oh, member tsaka yung sa supers po.
magpa-member.
So, dyan naman po, ang kailangan nyo para ma-activate ay, ito po, three thousand lang po. three thousand watch hours lang po.
Ah,
Eh, meron pa palang kayong thirty-nine po.
thirty-nine.
Tapos, dito sa, ito po kasi karagdagang ano po ito eh, ah, requirements kung, kung saan po dyan yung pwede nyong ma-meet. Ito kasi three million.
Mm.
Sa mga short, short video, hindi naman po ata kayo nag-shorts video. So, yan po. Ito po yung, opo, ah, sa subscribers pa po yung nakuha nyo.
Ah, wala pa.
Pero sa watch hours po, ah, ano pa po, ito pa lang po yung,
Wala pa. Kunti pa lang, <laughs> wala pang one hundred. <laughs>
ah, ah, sobra na po. Nasa two hundred plus na po siya. Ah, ito po. Punta po tayo sa lifetime. Mula nag-umpisa po kayo. So, ang maging watch hours niyo po ay ito po. two hundred thirty pa lang po. So, hindi pa po natin ito ma-apply.
Paano maano yun? Kunyari mag-watch hour tayo.
Ah, para may apply po natin, mag-vlog po ng mag-vlog para ano po, makuha po natin yung four thousand watch hours.
Tapos bibili na lang ako ng ano, ng S I M, ano, memory.
Ah, memory card po.
Kasi ano eh, na ano siya, di ako nakaka, di ako nakakapag, ano, video pag ano, kasi na, ah, ano, pupul.
Ah, check ko na rin po, check ko na rin po kung check. Yan mga buddy, check na rin natin yung file. Oo, kasi ang available na lang po, one gig na lang po kasi na, puno na po eh.
Paano yung mga video ko, sir? Pwedeng pali, ay, burahin nyo yung mga video ko na ano?
Yung mga video nyo po dati, buburahin na po ba natin?
Oo. Pwede, pwedeng burahin yun kasi naka, na-upload ko na.
Pero na-upload nyo na po. Ah, yes, sige po, pwede. Tulungan ko na po kayo. Ganito na po pagbura. Kunyari po, punta po kayo sa gallery. Hanapin nyo po kung nasaan yung, ito po, gallery.
Video.
Video, so,
Ayan, lahat yan pwede ang burahin. Kasi naano ko na.
pwede po. Basta wala na po kayong kailangan dito. So, punta po kayo sa mga pictures. Eh, tapos na po lahat to.
Mm.
So, kung gusto nyo pong burahin yun, ma'am, i-ano nyo lang po. Pindutin nyo lang po siya. May makikita po kayong erase dito.
Ah, bura. Tapos yan na lang.
Yan. Yan. Move po. Move. Ngayon, ma'am, kasi meron po kasi itong ano, may, meron po siyang backup. Kumbaga, kahit nabura nyo na po dito, hindi pa po siya tuluyang nabura sa lahat. Kaya kumakain pa rin po siya ng memory. Ngayon po, ang gagawin nyo po, pupunta po kayo dito sa tatlong dot na to.
Yung, yung tatlong dot po. Di ba nasa, nasa gallery po kayo?
Tatlo, opo.
Kunyari po, nasa gallery. Tapos nabura nyo na po, kunyari lahat. Uh, punta po kayo dito sa tatlong dot na to. Itong tatlong guhit. Pag pindot nyo po yan, may makita po kayong recycle bin.
Opo.
Pindutin nyo po, nandyan po yung mga binura nyo. So hindi pa rin po siya natatanggal, kaya kumakain pa rin po siya ng memory.
Okey. Tapos, oh, o buburahin na lang isa-isa.
Ngayon, ang gagawin po, pindutin nyo yung tatlong guhit, empty nyo po siya. So, delete. So, mawawala na po yung memory.
Hindi yan mawawala sir sa video.
Ay, hindi na po. Basta na-upload nyo na po, hindi na po yung mawawala. Dito lang po sa telepono nyo po, para magamit nyo po yung memory.
Oo, yun nga ang inaano ko kasi lagi akong na ano kasi kaya hindi ako nakakapag-upload kasi wala, puno na, hindi ko alam kung paano magbura.
Puno na po. Opo.
Natakot naman ako na iburahin baka sa pati video ko bubura.
Ay, hindi po. Once na na-upload nyo na po sa, ano, sa YouTube, ah, pwede nyo na po burahin dito.
Saan ko man nakikita yung ano, yung
Alin?
yung ano, yung tawag dun, yung ano natin nasa four thousand?
Ah, ito po. Para, binigyan ko na po kayo, dinownload na po natin ng, ito po.
Ah, okey. T V
So, click nyo lang po siya. Ito, dito nyo po makikita.
Ayan.
Pindutin nyo po yung watch time. Ayan, tapos pindutin nyo po ito. Ayan, pupunta po kayo dito sa lifetime. Taas, yan.
Okey.
Para mula yung umpisa kung ilan po.
Diyan diyan ko malalaman.
Pagkapindot, opo, baba nyo lang po yan. Ito po yung two hundred.
Ayan na 'yan, okey. Wala pa wala pang five hundred.
Wala, tuloy-tuloy lang po. Sa, so, ganun. Okay na po yun, yung sa
Yung views yung views pala lang yun yung eight thousand?
Opo, views pa lang po yun. Pero magkaiba po kasi yung views sa watch hours.
Views kaysa sa ano yung watch hour?
Yung watch hours po, yun yung tagal nila na pinapanood po yung video nyo. Kunyari ako po, ah, binuksan ko yung video nyo, isang views na po yun. Pero kung one minute lang po akong nanood, so one minute lang po yung madadagdag doon. Pero kung isang oras po ako nanood, so one hour.
Kunyari kunyari isang video natapos mo, tapos panoorin uli ng iba, okey lang.
Ayun po, pwede po. I- nagdadagdag po dun yung watch hours.
Watch hour lang.
Opo, watch hours. Yun po kasi yung ano, yung mi- minsan po kasi maraming sumilip lang. Kaya, na, pero naka-count siya as a views.
Ay hindi naman pwede tayo manood, eh, 'di ba?
Opo, dapat ah, yung ano talaga, ah, ibang viewers po talaga, ibang
Iba ibang ano. Kaya nga yung mga anak ko sabi ko, "Panoorin niyo ako."
<laughs> Ah, pwede po.
Kahit hindi kayo manood basta i-play niyo lang sabi ko.
Opo, pwede po. Pwede po yun. So, ay, ayan ma'am, ah, pag ano ma'am, basta pag may problema, may tanong po kayo, huwag niyo pong buburahin ito.
At Okey.
Itong pinaka Y S D D. Yan, para dyan niyo po nakikita yung ano, pinaka watch hours niyo kung ilan po.
Yep. O, yan mga buddy, okay na yung ano ni ma'am.
<laughs> Salamat, idol.
At pasensya na ma'am at medyo ano, natagalan po yung response ko sa inyo. Gawa po ng <laughs> hindi, okay lang po kasi ano talaga, kumbaga yun naman po yung ano natin, yung mission natin dati pa nung nag, nagla-live po ako na gagawa ng mga account.
Okey lang sir, ako nga nagpapasensya sa inyo kasi makulit ako, eh. <laughs>
Eh malapit lang si madam dito. So, so ayun po.
Para ano sige salamat idol.
Ayun. Salamat po.
Thank you, thank you.
Sige po. So ayan. Una ko na ya. Opo. <laughs> Chat lang po kayo pag may problema po. Ayan mga buddy. Kay nanay, natulungan natin yung account niya. Kasi naproblema siya mga buddy gawa ng hindi nga maayos yung kanyang YouTube channel. At yung chinek na natin, inayos na rin natin yung mga settings. Tsaka yung phone niya. Kasi uh, nagpo-full storage. Uh, syempre mga buddy, yung mga ganun na mga hindi naman talaga techie da, techie pa, eh hindi pa nila masyadong alam yung mga rules tsaka yung mga kinukuting-kuting sa cellphone. Kaya kung may pagkakataon, sabi ko nga, kahit ano mga buddy, nasan kayo kung kaya kong puntahan, uh, P M nyo lang po ako o message nyo po ako para matulungan ko po kayo. At ano na rin yun, kumbaga parang pagtulong na rin natin sa inyo. So yun mga buddy, at ako'y uuwi na rin. Ayan.